Yan. Yan. Itong acrylic na to para kitang-kita yung mga amp module natin. Papakita ko sa inyo mga boss yung diskarte ko sa paglubog ng acrylic sa plywood. So ito yung project natin na Thai concept. So papakita ko sa inyo yung diskarte kung paano ilubog ito kasi mas maganda pag nakalubog yan. Yan. Ang acrylic natin mga boss na gagamitin ay 10 mm. 10 mm. So dapat ang paglulubugan nyo is mga nasa 12 mm to 13 mm para may allowance, para pagka nilagay nyo is malalagay nyo pa siya ng EVA foam. Ayan. Tapos ganito siya mga boss ah. Yan. Yan yung lalim ng ating kwan pag tataniman. Yan. Approximately <laughs> nasa kwan siya mga boss, 13 mm. Yan, sakto lang yan sa 13 mm kasi yung ilalagay kong EVA foam is mga nasa 2 mm. Tapos meron pa yung ano, madadagdagan pa yan ng mm kapag nilagyan natin ng cover. So ganito lang siya mga boss, gagamit kayo ng router. Hindi to sponsored mga boss ah. Papakita ko lang sa yung diskarte ko. Router mga boss, dapat meron kayo nito. Tapos itong ganitong blade. Yan. Meron niya sa comment section. So ipapakita ko na lang, i-send ko na lang yung link. So ganito siya mga boss. Yan, naglalagay ako dito ng guide. Yan, tatanggalin ko. Yan, mga guide niya. Mga ritaso kayo dyan mga boss, yun ang gawin yung guide. Okay. So yan. Yan yung guide niya mga boss ha. Yan. Dito ko ilalagay yung ZK amp, tapos dito yung acrylic. Yan. Pero kapag gagamit kayo nito, siguro ano, mga 5 ulit or 4 na ulit, depende sa kung matalim pa yung ano nyo, kasi ito sobrang purol na, so marami akong ulit. Eh, hindi nyo madadali yan ng biglaan. So dapat pakunti-kunti lang kasi pa naman yan eh. Yan, ito siya mga boss. Yan, ito yung kwan. Ito yung gagamitin natin na mga module. So papaliwanag ko mamaya. Pakita ko muna sa inyo. Yan o. Bali, ito yung takip ng ating ano, Thai concept. Tapos, ito yung amp natin, ZK amp. Yan. So, saktong-sakto yan mga boss oh. May allowance siya. Yan oh. Mga nasa 2 mm siguro yung kanyang allowance. Para pag nilagyan ko ng foam is pumantay na siya dito. Tapos, leather. Tapos yung acrylic, kunin mga acrylic.
Yan, ito na yung acrylic. So, wag nyo munang tatanggalan ng plastic kasi pipinturahan pa natin yung mga edges niyan para bago ilagay dito. So, ito siya mga boss, oh. Yan. Pero itong kantong to, dapat papurulin nyo yan kasi nakakwadrado kasi yan eh. So, dapat pabilugin nyo siya para sakto siya dito sa uka. Yan. Yan. Di ba? Meron siyang allowance na mga 2 mm siguro to or 1.5 mm. Yan. Tapos sa kanya na ititornilyo para itong acrylic na to para kitang-kita yung mga amp module natin. Ito yung mga module na gagamitin natin sa papaliwanag ko. Baka hindi ka maniwala <laughs> paano kung sabihin ko sa iyo na mas malakas pa to sa amplifier na 502? O kaya 802 mga boss. So hindi rin ako naniniwala. So much better na i-try natin to. So ipagkumpara yung 502 tapos itong ZK amp na 6002. Ibig sabihin ng model nito mga boss, 6002 is 600 watts, 2 channel. Bale, ang total nito is 1200 watts. Ang trabaho nito mga boss ay makapagbigay ng malakas na bass. So wala tong ibang trabaho kundi bass lang, wala tong mid, bass lang siya. Pero pagka bibili ka nito, dapat bumili ka rin ng itong module na to, ZKHT21 3G. Yan, HKZK21 3G ang binili ko mga boss para malalagyan ko siya ng mic input. So meron na siyang mic na hindi pa natin na maipapakita kasi ayoko munang buksan. So soon na lang siguro mga boss. Yan, yung meron siyang mic input dito, tapos yung pang mic controller dito. Yan, ZKHT21 3G. Yan, may makokontrol nyo pa to sa application. Yan siya mga boss. Bali ano to, 600 watts yung sub out. Pero yung sub out nito, hindi natin na gagamitin kasi may pang sub na tayo dito na 1200 watts. So gagamitin ko na lang itong kanya mga boss, itong pang mid niya, itong left and right. Bali ano to, nasa 300 watts per channel. So sobra-sobra yung wattage ng ampli na to sa ilalagay nating mid-range. So okay na yan para hindi masyadong mahirapan yung amplifier natin. So itong sub natin mga boss, i-connect natin yan dito sa ating HKZK21 3G. Yan, kukonect natin dyan. Yan. Tapos ibo-volume nyo na lang dito. Yan. Power on dito tapos volume. Yan. Hindi nyo to mapapatugtog nang wala ito. Nang wala itong HT21 3G. Yan. Bali, yun nga, ang trabaho lang nito is bumigay ng malakas na bass. Kaya naman sinabi kong mas malakas ito sa amplifier na 502 nyo. Yung voltahe niya DC 18 to 50 volts, 1200 watts. So makikita niyo naman talaga yung lakas nito, 1200. So ang gagamitin ko lang dito mga boss yung targa na 10 inches na 300 watts. So bali may 300 watts plus 2 is 1 times 2 pala, <laughs> 600. So bali may matitira pa siyang 600 watts. So siguro mag ano ko ng passive speaker para yung 600 watts is magamit pa. Yun, nauutal ako. Yan mga boss, yan ang ating module. Meron na rin siyang kasamang ilaw yan, yun oh. Yan. Para pag inopen nyo, tsaka ito voltmeter para makita nyo yung battery health nyo. Yan siya. Napakaganda nito mga boss. Meron dito sa comment section mga boss, hindi ito sponsored mga boss ha. Meron kasi nagtanong sa atin kung ano yung module na gagamitin. Yan. Ayan siya. Tapos ito nga, acrylic. Tapos dito natin ilalagay yan, no? Tapos yung battery pack, then yung mga power control, mga step down, step up module, yan. Diyan natin ilalagay yan. Tapos yung LED. Yan, napakaganda niya mga boss pagka nabuo. Yan, stay tuned mga boss. Manood lang kayo lagi sa akin para malaman nyo kung ano na yung update sa ating ginagawang project na Thai concept mga boss. Yun lang.